Guys, good morning, good morning mga idol. Yan. Dito naman tayo ngayon ngayong umaga sa ating munting taniman. At ngayong araw ay wala tayong ride rider at wala tayong delivery ngayong araw. Kaya bisitahin natin yung ating mga gulay dito sa bukid at tayo ay magadilig. Yan. Ang aking ampalaya, yung tinatawag marguso. Yan. Dito sa amon ay tawag ni marguso, sa Tagalog ay ampalaya. Yan. Naga ano na rin. Yung marguso ko ay naga ano na rin oh. Marami na mga putot o mga maliliit na bunga. Yan. Dito ako magapang, yan. Ayun. Yan sila magapangan. Yan, dito tayo magadilig tayo ngayong umaga dahil sa sobrang init na ngayon. Kailangan natin diligan para may suporta na tubig at hindi sila mamatay. Pero kung hindi sila madiligan nito sa isang linggo ay hindi natin madiligan ay baka sila mamamatay itong ating mga gulay. At sayang naman natin ito may mga ano na, may maliit na tawag nito, putot o bunga. Yan oh. Marami sila putot kasi minsan hindi na nabubuo yung mga putot nila. Oh. Oh, marami na mga putot. Kaya kailangan natin masuporta ng tubig. Dahil pag hindi natin madiligan, pag hindi natin madiligan yung mga ano natin, sayang yung kanilang bunga at namamatay lang, hindi mag hindi mag hindi maglaki. Yan. Yan, didiligan muna natin ngayong umaga. Ito yung aking dala. Kaya tinanim ko ito sa mga tabi ng no, tabi ng tubig para hindi tayo mahirapan magdilig. Yan oh, tubig yan sa gilid. At yan sa kabila ay atin yung mga gabi o tinatawag na kinukuha natin ng takway na ginagulay natin sa paminsan-minsan pag may takway na. Kaya hindi tayo mahirapan magdilig dahil tabing tubig lang yung ating tinanim na marguso. Kaya yan, magdilig tayo ngayong umaga. Yun lang, marami ditong hakot o subay. <laughs> Nangagat. Yan guys, ang ating marguso. At yung ating taniman na palay ng konti, yan sa ibaba. Yung ating munting talong dito sa kabila, gilid. Yan na nga natin na uh, itong ating talong. Ayan. Ito naman yung ating talong dito. Ayan. Medyo madami nang inuuod na nga ito dahil walang spray. Hindi natin na suporta ng spray. Kaya mas lamang ang kinakain ng ulod. Kaya makatikim makatikim din tayo pa konti-konti na lang matira dahil mas lamang yung kain ng uod. Ayan. Ito yung ating Taniman ng ano, i-direka natin ito ng palay o direka natin ng humay. Mga tatlong pitak naman yun, tatlong kahon. Pero at least pa, paano may pagkuhanan tayo ng palay o bigas natin. Kahit sa tatlong buwan ay makaani tayo ng tatlong kaban. Di dagdag ano rin natin yan. Hindi na tayo magbili ng palay. Ah, palay. Hindi na tayo magbili ng ating bigas. Ayan. Yung ating abalong na tinanim ko nakaraan, pinagbubunot ko at ililipat ko naman ito sa sunod. Yan, mga abalong yan. Ililipat ko pa yan. Hindi ko pa nilipat nga at medyo busy pa tayo sa pagiging isang riders o tatawag na katrabaho pa tayo, kaya hindi tayo makapag hindi pa tayo makagawa dito ngayon. Pag day off natin saka na tayo makagawa. Ayan. At yan sa kabila. Yan sa kabilang side naman yan. Yan may mga time din tayo dyan. Medyo yan didiligan ko rin yan. Dahil medyo tuyot na nga. Ayan. At dyan naman ako at magdidilig muna ako.